Okay mga lods, dito po tayo ngayon sa barangay. Yung inutos ni SG po na ibablatter ho yung apat na bata. Tapos ito, subukan natin makapasok. Yun. Basketball court ho ito. Ito po ay katabi ng barangay hall ng barangay. Hindi lang ho natin i-mention ho yung pangalan ng barangay kasi baka malusob na yung mga tauhan ni Boss Jojo. Kaya ayun. Dito tayo ngayon. Diyan ho sa loob. Mamaya pasok tayo. Diyan ho yung may i-blatter ho yata natin yung mga bata na nasalba natin o nasagip natin sa doon sa Isla Tagdudu. Kasi inuutos ni SGO, hindi lang inutos, yung mga inutos ng mga viewers na kailangan talagang i-blatter sa barangay. Kaya ito, subukan ko. Pero hindi ko lang ipapakita yung pangalan ng barangay talaga kasi baka masundan ako ng mga bandido dito. Ito po tayo. Ito po yung basketball court nila. Ayan, ang katabi ho ito. Ito ho yung barangay hall nila. May mga tao dyan sa loob. Mamaya siguro kung makapasok, pero mag-off cam tayo kasi mahirap na baka makilala ho yung mga tao sa loob. Baka habulin ng mga tauhan ni Boss Jojo. Kaya hanggat makakaya, kailangan hindi talaga lahat makikita. Tingnan natin sa harapan. Susubukan natin tingnan sa harapan. Mamaya na lang para. So ito mga lods, nanawagan ho ako kung sino yung may mga bata dyan. Huwag kayong kampante yung mga anak nyo na maglakad-lakad sa tabing daan. Tulad niya, no? Kita nyo yan, yung isa lang. May bata, ayan. Mahirap yan. Ayan. Pag makita yan ng mga bandido, ako, siguradong grapin yan, kukunan ng kidney.
Sana may mga ina dyan na nakapanood ng video nito. Sana i-share niyo ito para malaman na talagang mga bata na hindi kailangan maglakad ng mag-isa kasi may mandukot ng mga bata, kukunan ng kidney. Kung kayo ay isang ina, tapos ganyan mangyari sa inyong anak, payag ba kayo? Yan. Yan o, kaya pakishare para makakalat ang video na to. Para yung mga ina, ma-aware sila na dapat ang kanilang mga bata, kanilang mga anak, hindi nila pinabayaan. Kasi katulad ng apat na kabataan na na-rescue namin. Kami ni Idol SG, ni Dax Mandirigma, ni Inday Adventure, at saka ni di ko nabanggit yung iba. Yun mga bata na nasalba namin. Paano yun kung wala kami? Nandun sa Isla Tagdudu. Eh, ngayon siguro kung hindi namin yun nasalba, siguro ko yung mga bata na yun, ako na ng kidney. Eh, sa video nga ni SG, may dalawang bata na pinatay. Siguro ko wala na yung kidney, kaya mabuti nang ma-share ninyo ito para malaman ng buong publiko na delikado ang mga bata maglakad-lakad, lalo na paggabi. Yan. Kaya stay tuned tayo mga lods. Mga bata. Ayun. Ano tayo? Ayun. Yan ho yung health center nila. Ito yung barangay hall. Ito yung stage nila. Ito yun. Gusto ko sanang pumasok kaso may nakausap ako kanina na isang empleyado dito na concerned rin sa atin. Bawal daw talaga pumasok sa loob kasi baka makita yung mga tao sa loob tapos makita ng tauhan ng Boss Jojo, sila naman yung madelikado. Kaya minabuti ko na dito. Pero mamaya mag-off cam tayo. Tapos mag-blatter tayo dyan sa loob.
Subukan natin makapasok. Mag-off cam na po ako kanandali. Mga lods, habang nag-off cam ko kanina, pumapasok ako sa ano, sa loob ng dito. Yung nagpa-blotter ako sa mga bata na kidnap. Eh, may wifi sila dito. Tumingin ako sa video ko. Kaso may nakita akong may nabasa akong comment yun na si Elektra daw ay nakidnap. Kaya susubukan ko ngayon. Total, actually, yung mga bata is nai-blotter na dito, nasa safety na ng lugar. Susubukan kong bumalik doon sa Isla Tagdudu. Susubukan kong makabalik doon para makita si pinakamasama yung balita na nakidnap pala, nadakip, na huli si Elektra. Kaya madali akong pupunta sa ano, Isla Tagdudu, babalikan ko. Malayo pa, pakabutan ako ng gabi kasi malayo pa yun. Kaya hanggang dito na muna mga lods, mag-off cam ako papuntang Isla Tagdudu, baka makita ko. Kaya hanggang dito na lang muna. Saka magsi-shout out na lang tayo kasi na, ano, parang wala namang bandido sa paligid. Sa mga solid viewers ko dyan, mga solid supporter ko po, thank you po. Bago pa lang po ako sa ganitong estado. Sana huwag kayong magsawa ang sumuporta sa akin. Shout out idol, SG Hunter 01, shout out kay Ghost Hunter 44 idol, shout out idol. Saka kay Alpha Charles, shout out kay idol. Miguel, shout out kay Dax, Kuya Dax Mandirigma, ayun, shout out kay idol. Saka sa kay Creepy Idol, Sana makita na tayo dito sa Isla Tagdudu, Idol. Idol Creepy, shout out sa'yo. Mega love shout out kay Kuya Bert. Kung saan ka man ngayon, Kuya Bert, sana magkita tayo o magparamdam ka naman kasi hindi ko alam kung anong nangyari sa'yo. Kuya Bert, mega love shout out sa'yo kung saan ka. Hindi ko alam kung anong nangyari sa'yo. At saka kay Inday, Inday Adventure, ayun. Mega love shout out. Duga the Explorer, mega love shout out sa'yo. At saka sa Luzon, Visayas, Mindanao na mga vlogger at kahit hindi vlogger, mega love shout out sa'yo. Saka yung mga abroad na mga supporter natin dyan, supporter ko dyan. Wala ko. Ang masasabi ko lang sa inyo is maraming maraming salamat po. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa akin kasi bago pa lang po tayo dito sa trabahong ito, ang pag-explore. Kaya sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin mga idol. Thank you mga idol. Mga local vlogger, yung mga vlogger na malalaki, hindi ko lang muna i-mention, no? Ano yan? Ano bang tawag yan? Manghingi pa tayo ng permiso kung pwede ba natin silang i-shout out dito. Yung mga vlogger na mga malalaki na yung bahay nila. Saka ito, tuloy tayo sa ating mission. Kasi gumagabi na. Mahirap nang patuloy tayo sa ating explore mga lods. May ilaw. Kita nyo yan, may ilaw. Ayan. May tao. Teka na muna. Sisilin kill natin yan. Baka marami pa sa daan. Titingnan natin. Silent kill natin yan.
Ayun. Sige akong salita dito, nasa malapit lang pala mga kalaban. Ayun. May isa pa. Ayun. Hoy! Ayun. Uy, isa! Ayun. Tatlo sila dito. Oh. Ito na pala sila. Mahirap ito. Ito siguro mabantay ni Elektra. Kasgupa ko, tatlo. Saan kaya nilagay si Elektra? Sana makita ko. Teka muna. Mahirap to kasi yung ilaw natin, makikita nila ito. Yung ilaw ng gamit natin. Tago lang muna ako dito. Ito muna.
Tatago muna ako kasi mahirap na maunahan tayo. Uy! Ah! Yun! Teka naman, sisikuruhin ko. Marami pa sila. Teka muna. Uy! Yun! Uy! Oh! Yun! Sana? Mas lalo silang dumarami. Mas lalo silang dumarami. Takbo ko. Uy. Tayo. Doon muna tayo. Ano kaya sila SG? Bakit hindi nila naubos tong mga bandidong ito? Ba't dumarami pa? Baka doon sa taas. Wala. Hindi sila makarakip sa akin kasi armado ako ng itak at saka baril. Saka marami pa akong bala. Uubusin ko itong bala sa kanila. Dito na muna ako. Magantay ako dito. Ako sa puno ng kahoy. Sana mahanap ko na si ano, kahit sinong vlogger na kasama ko. Magmasid-masid ako doon.
Parang safety ako dito. Pwede akong dito magantay kay nila SG. May duyan ako sa bag at saka may mga gamit ako, baka pwede akong matulog dito. Pero sa ngayon, i-clear ko muna ang daan o ang area na pag istambayan kong gabi ito. Baka bukas pagputok ng araw, sana magkita na kami ng mga kaibigan ko. Kasi nandito ako, talagang may mga bandido na mga tauhan si Boss Joe na nandun sa daan, nandun nakakalat na kung saan. Kaya yung mga nagpray sa akin na maligtas yung buhay ko dito, ako lang mag-isa ang nag-explore. Huwag kayong mag-alala. Yung mga pray niyo, sana dinggin talaga ng Lord yan. Kasi kung nagpipray kayo, ako rin naman nagpipray. Sa mga supporters ko dyan, thank you mga idol. Sana talaga, huwag talaga kayong magsawang sumuporta sa akin. At saka, big up sa atin sa inyo lahat. Sana, pray ko lang po. Dito naman ako sa malaking puno ng kahoy. Pray ko lang talaga na sana lang talaga walang mangyayari kay Elektra number 1. Wala sanang mangyayaring masama sa kanya. Saka kay SG, Idol SG. Salamat Idol SG. Saludo ako sa Idol. Saludo ako. Saka kay 44. Ghost Hunter 44. Idol.
Mga idol ko talaga kayo. Alpha Charles, idol. Mega love shoutout sa inyong lahat. Saka mga local vlogger, mga Luzon, Visayas, Mindanao, at saka sa mga ano yan, mga viewers abroad, mga silent viewers abroad, mga ano yan, mga supporters ko, kahit na maliit pa tayo, alam ko na may mga matataba kayo mga puso na kayang sumuporta sa akin. Kaya wala akong ibang masabi, mga lods. Thank you, thank you. Galing sa puso ko, mga lods. Kasi sana, mga lods, wala kayong magsawang, hindi kayo magsawang sumuporta sa akin. Kasi love tayo ng Panginoon. Yun. Kaya dito. Oh, may mga tumutunog na. Hindi ko alam kung ano yun. Rinig niyo, mga lods. Dito ho. Ano ito? Dito ho tayo magpapalipas ng gabi. Tingnan natin kung safety tayo, pero kung hindi tayo safety, lalakad tayo, maghanap tayo ng ibang daan o ibang lugar na pwede nating pagpapalipasan ng gabi. Kaya hanggang dito na, mga lods. Sana, mga lods, subaybayan niyo ang video ko sunod. Salamat, mga lods.